Baligang batas. Inquiry in aid of legislation. Natupad po ba yung inquiry in aid of legislation? Papano po in aid of legislation kung ang tatawagan nilang resource persons para humarap sa paglilitis na yun ay puro kalaban ng dating Pangulo? Alam po ninyo lahat yun. Pinagtatanong nila yung Pangulo base ay, doon sa mga sinumpaang salaysay at affidavit nung kanyang mga inusig nung kanyang panahon ay, sa war on drugs. Ay, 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 Hindi naman ipinatawag ang mga taong maaring makapagbigay sa kanya ng tulong upang ipaliwanag ang rulo ang war on drugs. Hindi ipinatawag ang mga solicitor general sa kanyang panahon. Hindi ipinatawag ang mga cpMPU upang magpaliwanag kung ano ang war on drugs. Puro kalaban ng dating Pangulo. Yung mga abogado kasama niya para magtanggol sa kanya, hindi pwedeng magsalita. Sapagkat ang tuntunin sa mga komite, ikaw ay papayagan lamang para payuhan mo ang kliyente mo sa kanyang karapatan. Ngunit pa paano mangyayari na ang kliyente nila ay papayuhan sa kanyang karapatan kung bubulungan lang siya ay makikita siya ng isang chairman doon. Atorni, huwag mong bubulungan niya. iko -co kita. Nasaan na po yung sinabi sa saligang batas na lahat ng inuusig ay meron siyang karapatan sa abogado. The right to counsel. Wala na po. The right to confront your accuser. Wala po mga accuser doon. Ang ginagamit po ay mga sinumpang salaysay, hindi man lang inauthenticate, ipinalagay na totoo lahat ang nakasaad ng mga aligatyo. Anong gagawin ng isang tao sa harap ng ganito na walang rule of law at walang due process? Ito po ang pinag-umpisahan ng kaguluhan at pagkakahatihan. Sa kagustuhan po nila na mausig ang dating Pangulo, ayaw po nilang pumunta sa korte, ayaw nilang pumunta sa piskal. Ano po ba ang sinasabi ng mga desisyon ng Korte Suprema? kapag ka napatunayan nyo ang isang tao ay maaring nakagawa ng kahit anong paglabag sa lahat ng batas anumang batas dalhin ninyo sa piskalya dalhin ninyo sa korte yun ang tamang paraan that is the rule of law ngunit bakit bakit kayong quadcom ang gumagawa nito ang quadcom ay hindi piskal ang quadcom ay hindi korte Nagkukunwalang lang na korte. Yung mga chairman ng apat na committee doon, wala ni isang abogado. Pero naalala ko, yung isa doon, kamukha ni Atorni Agaton. so sa halip na ang unahin ay yung kapakanan ng mamamayan sa harap at liwanag ng napakaraming nakabantang panganib sa atin, sa ekonomiya, tang lipunan, tang seguridad, korupsyon katiwalian. Bakit ang inuuna ay usigin ng isang tao na hindi naman ipadadaan sa tamang proseso ng batas? Pangalawa, tinawag po nila ang pangalawang Pangulo sa dalawang pagkakataon. Una po, nung magpipresent siya ng budget. Ang pinipresent po niyang budget ay budget for 2025. Nakalain po ninyo ang gusto nilang tanungin ay yung pagkakagasta ng kanyang budget noong 2022 and 2023. Saan ka naman nakakita ng ganong klaseng direksyon 2025 ang dapat pag-usapan ang kanilang pilit na tinatanong ay paggamit o paggasta niya noong 2022 at 2023. Ang sabi po na...